Masigla at puno ng inspirasyon ang ginanap na Care Group Harvest twenty twenty-five sa Nagrumbuan, Cauayan City, Isabela. Tampok dito ang children's activities, awitin ng pananampalataya at health seminar na nagbigay ng kaalaman para sa mas maayos na kalusugan at pamumuhay. Isang patunay na sa pagkakaisa at pagmamalasakit naipapadama ang pag-ibig ni Kristo sa bawat tahanan. Para sa Balitang May Pag-asa, ihahatid ni Alpha Kris Alteros.
Matagumpay na idinaos ang Care Group Harvest twenty twenty-five sa Nagrumbuan, Cauayan City, Isabela. Layunin ng gawain na ibahagi ang pag-ibig ni Jesus at hikayatin ang bawat isa na lumago sa pananampalataya at paglilingkod. Isang masigla at makahulugang pagtitipon ang naganap. Tampok ang children's activities, mga awiting nagpalakas ng loob at health seminar na nagbigay ng mga kapaki-pakinabang na kaalaman para sa mas maayos na kalusugan at pamumuhay. Pinangunahan ni Doctor Joseph Felda Calera ang isa sa mga pangunahing bahagi ng programa, kung saan binigyang diin niya na ang tunay na ministeryo ay ang pagkilos ng may malasakit, pag-abot sa kapwa at pagpapadama ng pag-ibig ni Kristo sa pamamagitan ng serbisyo. Para sa kanya, ang care group ay hindi lang simpleng pagtitipon, kundi isang paraan upang maranasan ang pagkilos ng Diyos sa bawat tahanan at puso. Sa ginanap na Harvest proper, ibinahagi ang mga makabuluhang mensahe, sinamahan ng Bible quiz at libreng pagkain para sa lahat. Isang simpleng paraan upang ipakita ang pagkakaisa at pagmamalasakit sa komunidad. Bilang bunga ng gawaing ito, walo ang nagpabautismo bilang simbolo ng kanilang bagong panimula at pagtanggap kay Kristo bilang personal na tagapagligtas. Sa pagtatapos ng programa, maraming dumalo ang naantig at muling napalapit sa Diyos. Muling napatunayan na ang pagmamahal ni Kristo ay buhay at gumagalaw sa pamamagitan ng kanyang mga anak na handang maglingkod. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako si Alpha Kris Alteros, nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.